Subukan ang lahat ng paraan kung paano kumita ng marangal at patas sa kapwa.
So ganito lang ang diskarte, guys. Pagka medyo nagmura ang baboy at parang wala na tayong kikitain, tayo na mismo ang magkatay ng baboy. Ayan guys, oh, nagpakatay ako. Yan oh. Ilang sandali lang yan, ubos yan guys. Maraming salamat sa lahat. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paghahanap buhay. Diskarteng dahan-dahan lang. Okay.
Ito na naman ang kaganapan dito sa aking munting tindahan. Pakatay na naman ako ng baboy para ibenta sa aking mga kapitbahay at sa mga taong dumadaan dahil itong aking tindahan ay daanan mismo ng mga taong papasok sa aming purok. Kaya ito nagsidatingan na yung mga gustong bumili. Ganito lang ang diskarte para kumita. Huwag nating ibigay na lang ang ating mga alagang baboy sa mga komprador na sobrang baba ang kuha, na halos balik puhunan ka lang o minsan ay hindi pa. Maging positibo lang tayo sa lahat ng ating ginagawa. Subukan ang lahat ng paraan kung paano kumita ng marangal at patas sa kapwa. Pahalagahan natin ang ating sariling progreso. Hindi man ito kasing laki ng iba, ito pa rin ay bunga ng ating sipag at tiyaga. Kailangan talaga natin paglaanan ng hirap, oras at tiyaga upang makamit natin ang ating tagumpay sapagkat sakripisyo ang puhunan sa bawat pangarap. Tandaan lang natin palagi, mas mahalaga ang patas at marangal na tagumpay dahil walang ligaya ang tagumpay na may pandaraya.